Hi guys! It's me again. Kalot, the cute, and me. Ako na gapon. So karon guys, kay Sabado man, syempre Sabado, walay klase. Tabangan nako akong mama maglimpyo. So guys, maglimpyo ko karon sa among kwarto. Tsada, oy basig inyo ni iba siya. Kini siya guys, kini din guys. Kini siya guys, amo ni siya butangan katol basig ingon ninyo amo ni giinom ha. Di ay way butangan na siya katol guys. So karon guys, mamilo na ko guys. Mamilo ko ani. Mamilo ko sa among habol guys. So kami na duwas kong igsuon diri matulog guys. Kay akong mama ug iyang labi dabs sa ubos matulog. Syempre, dako naman ko. Di na ko pwede matulog. Sa ubos, dako na ko guys. Kasi gabi niyo bata ko guys. thirteen years old na ko guys. Ha? thirteen na ko. I am a teenage girl. Ay, English. Maglimpyo na ko guys. Ako na din na siya piloon guys. Ha? Grabe ka init guys. Ay, init ay. Oh, di ba? Buota jud ko kayo guys. Kay maglimpyo na ko guys. Ha? Ako na din siya piloon. Siyempre, dugaw din ko yung piloon. Char, kay buotan man ko. Maglimpyo ko. So guys, um, ang akong igsoon day guys, nasa ubos. Naglimpyo, naglimpyo siya dito. So kay bale, ako diri sa kwarto maglimpyo, siya dito sa ubos. Sa ibaba, sa ibaba, you know that, ibaba, downstairs. Ah, sa uh? Kalitok. <laughs> Di ko kalitok sa to, down, downstairs. Char, uy. Wala, nakalitok na jud ko. Oh, di ba? Siya na, apike ko. So, ga, so mao niya akong habol. Akong pinakamamahal na habol. Wala kini siya, guys. Mutay kayo. Woo! Bitaw, uy, ginabash kini nila akong habol. Kay kuan daw. <laughs> Wa daw laba. Uy, labhan sa bira ko. Grabe mo, ha. Char. Di bitaw ko naglabaan ni guys. Akong Mother Earth naglabaan. Ano ko sabdi kap? Oh, taraw. Kay oh, payate ko sa una ko daog ani nga di man. Di ko kadog ani. So pilo na pud nila ako. Syempre, pili mamilo ta. Mamilo ta, mamilo. Kay para matabangan si mama. So, gihangak na jud si cute. Okay na na, uy. Ano na siya? Ano na, na to siya? Kay daghan po jud kay piloon nga sanina. Sorry, daghan talaga. Do you want me to speak Tagalog? Yes, marunong ako magtagalog. Syempre. Anak jud na siya. Tapos, kini na sab sa Ay, ayaw na lang din eh, guys. Um, kuhaon na lang ni nato siya kay mamilo man ko siya ibutan dire. Kay piluon man ni nako siya. White t-shirt. Syempre, kabalo man jud mo nga white t-shirt. Kabalo ba mo? Gusto di ko mahimog sirena ba? Gusto ko makatapilog na sirena. Abot ako tinuod yun na. Pero ingon nila. Ang nayo ba ingon nila tinuod daw na pero dapat iba ingon dili daw kay edit daw. Amot, o di ko kabalo. Maglimpyo na lang ko. Maglimpyo ta, maglimpyo. Tabangan na to ginikanan maglimpyo. Oy! Shout out di ko dira sa mga anak ko di mo tabang. Ano man tabang? Mo tabang mo. Tabangan ko niyo limpyo dire. O daghan kayo ko piluon. Ang uban dira mag cellphone cellphone lang. Di man habang.
Ali mo manabang. Usara mo di mo tabang kung ano may kwarta, kung ano may ikabayad sa inyong yaya. Mo tabang sa inyong ginikanan maglimpyo. Unya kay wala pa man may kwarta. Eh di, manap, di makuan jud mo or basta dapat mo tabag mo. Sige, tas guys, tanawa. Oh, daghanay. Daghanay siya. So kini guys, na din siya sa pikas. Daghanay oh. Ah! <laughs> Daghanay! Tabangi ko ninyo. Char. Sige, ali mo diri, tabangi ko ninyo. Kapag tabangan ko ninyo. Ay, ali mo diri para makita ninyo akong true beauty. Char. True beauty. Up ka O A. Char. Pito tinuod mo kagwapa ra na ako. Basher. Oy, basher, basig inyong gibash. Basher, bash, bash. Eh, hindi ko kalito. Mabulol jud ko, bulol. Bulol. Okay, tanan man sa mabulol uy. Oy, basig inyo ni gibash ang ang pader. Eh, ah, unsa tawag ani gani? Pader? Ay, dili man pader. Pader ba na? Ay, abot eh. Basta kini oh, basig inyo ni gibash. Guys, inani jud ni siya nawong. Inani jud. Since ni is diri inani na siya nawong. Um, siguro buti ni ka ng mga kanang design gani, ang design. Like um, ay mamilo na di ko nakalimot na ako. So guys, I'm sorry talkative talaga. Char, Tagalog na jud. Alam ko sabi mo. Um, sa pa na? So initay jud kaayo as in. As in grabe ka init. Guys, ina di ko ani nagpilo guys. Nya, naro, nya ay daghanay man. Kutik ayo di pa ko mawad. Tabangan ko ninyo, tabangan ko ninyo. Ali mo diri sa kuan, asa kay ko nagpuyo. Cavite, Cavite. Dali mo diri tabangan ko ninyo. Kapoy, dili na kaya ni cute guys. As in, di na jud kaya. Grabe ka init. Kapalong ana. Grabe ka init. Nya kay kailangan mo din ako maglimpyo. Na. Di maglimpyo ta. Kay basig ka sa dali maglimpyo. Shh, sa pa. Char. Ito, di kasabaan jud ta kung di ta maglimpyo. Mo maglimpyo na lang jud ta. Ay naku, uy, grabe na jud. Kuan na din, unsa ni oras? eleven eighteen na dish. eleven eighteen na guys. eleven. Eh, bulol. Char. Okay na na eh. At least cute. Uy, cute. Cute ka, cute ra na ako. Grabe jud mo ah. Na, eh, ano mo gawas man? Char. <coughs> So guys, mag-story ko guys. Tungkol ako, tungkol atong akong audition guys. Kabalo ba mo? Kulbaan kay ko ato. Siyempre kay ako ra jud isa sa kuan sa tunga, ako is magsayaw kung gikulbaan ko. Pero nindot man siya guys, okay naman. Nakaya raman ako. Cause I'm strong, char. Kapayat na ako. Nakaya na jud na ako guys. Strong man ko, strong. Tanon. Tapos nag-interview sa ko ato guys. Nakuha man ko pero kay kuan man jud, naman jud bayad guys, mawan lang ni ato. Pero okay ra. At least ko ano man to, um, na-try na ako mag mag-audition karon. Kakin sa ni ka just. Ay naku, initay na siya siya guys. Oh, grabe ka init. Di mo maluoy na ako. Tabangi ko ninyo diri. Tabangi. Grabe na siya kainit guys. Di na kaya. Di na kaya ni cute. Char, grabe cute cute. Yes, cute. Kanon. Ah. So guys, pa ko nagkaon. Kay bago pa mi namahaw guys. Ah. Tara. Nindot ba siya guys? Ibalik lagi na ako.
Ana na na siya guys. So guys, habang hapit-hapit na jud ko man. Hapit-hapit, dili hapit na jud. Kini guys, kay mama man nga sanina. Pink na pink. Grabe. Ito na siya butang diri. Tapos kini. So mani uy. Ay nari lusot diri. Ang nanti siya malusot. Ay nalusot na rin na. Dako ay siya guys to. Tanawa. Oh, oh, igo na na ako. Payatay ko. Ah. Naibutang dira ah. Uy, kanus ako man jud ko man ani. Ay nako. Paglimpyo para ba. Man man ako ani guys. Manilhit pa ko kanisilikan diri. Grabe na jud ko gawas in. Ah, ah, grabe na jud di. Oh. Grabe kainit guys. Oh. Katugod na si cute guys, katugod na. Pero mamilo sa jud ta mamilo. Kailangan pa rin ako tapuson. Ay nako. Mukanta lagi ko kung sige mukanta lagi ko. Unsa may kantaw nato ang um, sa kay kantaw nato no? Hmm. Mukanta na lang ko guys, mukanta. Wait lang, magpa-sounds ta kay mukanta na lang para di ko maboring. Wait lang. Wait. Ah, uh, wait lang guys, kay mukanta. So guys, ako ani, dapat ni siya guys, color pink. Sure, grabe, color pink jud. Um, asa ko sa nina? Ay, na guys. Wala ko maisip na kanta guys. Ano sa mga kanta? Wait lang, mangita. Wala ko maisip jud. Mangita pa diri. Kanang nindot. Ay, wait lang. Mag-search ta na ko alam guys. Na, na siya ad. Kutay uy. May ads. May magpilo sa ko para muna ko ani. Oh. Sana ano na siya guys. Tapos ibutang dira. Puno ang langit at bituin at kay lamig pa ng hangin. Sure. Ah! Di kanta na siya. Wala na siya kaulat guys. Di kanta na siya. Sa iyong tingin ako'y wala na, wala siya kabalo sa lyrics guys. Grabe. Kuan man gud, um, di ko kayo hilig og kanta guys. Hilig na ako sayaw ana. Pero ang ako manggod guys, hilig siya kanta. Ako kay sayaw man jud ako. Pero mo kanta ko, kantahan ta mo guys, kantahan ta mo. Tara, kantahan ta mo. Nara.
Alam ba hindi ka na sumuko?
Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan ako.
Woo! Malikado na naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Gusto ko ngayon, ikaw hindi ka pa.
Nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalmado.
Kaya nandiyan ka na, di na makakakita lang. Wala siya kabalo sa lyrics, guys. Grabe. Ah. Hindi siya, hindi siya, guys. Nagsayo-sayo din ako din. Woo! <laughs> Grabe na din siya. Grabe ka.
Mararamdaman kung di yayakap ako na ba?
Sure. Ah, so okay na siya, guys. Ako ni Manghod. Nako, oh.
Di na ako mga bagay kung sabihin nila.
Kana di na makakali ko lang. Woo! <laughs> Nako. Sunod ana guys, katong ko. Ang na ko sa pangalan? Yung ano. Guys, sabi na ko ba? Hapit na jud.